Tawagin na po natin ang hottest love team of this generation from the Philippines. Pumunta mismo dito, Kathryn Bernardo and Daniel Padilla! Yes! Nakakakilabot, ina!
Oo, galing pa po sa sakit si Daniel Padilla pero kinakaya niya para makapiling kayong lahat.
Ina, grabe, tumatayo ang balahibo ko. Thank you, Federal Cinema. Thank you, Malaysia. We have Kathryn Bernardo and Daniel Padilla habang inaantay natin sila makaakyat on stage para kayong lahat po ay batiin, kamustahin. Ibang level. Kasama natin punta mismo dito, Kathryn Bernardo and Daniel Padilla! Yeah! Nakakakilabot, ina!
Oo, sa sakit si Daniel Padilla pero kinakaya niya para makapiling kayong lahat.
Maraming salamat po sa inyo. Alam nyo,
Magpasalamat sa napaka-warm na pag-welcome niyo sa amin at of course sa pagsuporta sa movie namin, Barcelona A Love Untold. At sana po nagustuhan niyo, nagustuhan niyo ba? Yun nga po eh, bawal pala eh. Hintayin na lang natin yung D V D para <laughs> doon. Pero maraming maraming salamat po at masaya kami na kami mismo pumunta dito sa harap ninyo ngayon para personally magpasalamat po sa pagsuporta niyo. Thank you so much and God bless everyone!
kung narinig niyo na si Mia, pakinggan naman natin si Ellie Daniel Padilla!
Magandang hapon po sa inyong lahat. And siyempre, uh, gusto ko po magpasalamat sa mga nagpagtanggap sa amin, kay Direk Inang, kay Jaiho at kay uh, Tito Malu at sa buong A B S C B N dito. Maraming maraming salamat.
Excuse lang po, excuse lang po. Kathryn, tingin. Hi, Daniel. Bye.
Hashtag tak boleh kena reject.
Hashtag tak boleh, tak boleh kena reject.
Kena tolak weh.
Aku, aku dulu lah, boy.